Buhay pa siya, buhay. Nagalaw-galaw pa yung loob ng kanyang katawan. Malikot lang sila, no? Medyo malikot lang. Yan. Yan yung ating mga larva. Yun guys, naghahanap sana ako ng lamok para maipakita natin sa microscope. Problema, wala pang lamok ngayon dito sa labas. Pati dun sa loob. Umikot na ako dito sa aming bakuran. Kaso natutulog siguro yung mga lamok. Pero meron akong nakita dun sa loob ng aming bahay. Kasi paminsan ay nakakaligtaan na mayroong naka-imbak na tubig. Ngayon, ah, meron akong nakita dun na ano, na larva. Meron kasing tinatawag yung lamok natin na larva at merong uh, pupa. Yung cycle kasi ng lamok, no? From egg to larva to pupa, tapos yung adult na, no? So ngayon, meron akong napansin dun banda na uh, larva. So ngayon guys, ewan ko lang kung makahanap tayo ng itlog lang, no? Yung lamok kasi, medyo hindi ko pa mahagilap eh. Pero gagawin din natin yan, no? So yun guys, hindi ko na pala kinailangan yung ganito, no? Yung mismong ano na, yung mismo yung mga larva kung saan nandoon yung mga larva ng mga uh, lamok. Ito. Ito kasing aming lumang mangkok. Nandun sa ilalim ng aming cabinet. So ito na mismo yung ating uh, pinaglagyan ng ating ano. Ayan. Ayan. Ayan, maliliit na yan, nagalaw-galaw. No? Yan yung larva ng ating mga lamok. So yun guys, yung titingnan natin, yung medyo aktibo pa sila eh. Nagalaw-galaw pa. No? Yan, aktibo sila ngayon. Nagalaw-galaw pa, no? Titingnan natin kung anong hitsura niya dito sa ating microscope. So yun guys, let us see. Malikot lang sila, no? Medyo malikot lang. Yan. Yan yung ating mga larva ng mga lamok, ano? So ganito ang itsura nila, no? Medyo malikot lang sila. Ayan, medyo may kalikutan lang.
So yan guys, yun yung ulo. So yung dulo ng kanilang, yung haba na yan, ano. Yung kanilang katawan, ayan, mayroong mga balabalahibo na, ano, mabalahibo na. Ayan. Merong mga balabalahibo. No, wait lang. Hindi lang ma-focus yung ating camera. So yun guys. Yung kanilang ulo. Malikot. Napakalikot. Yan, yan po yung lamok, no, yung larva, no. Parang ahas siya, no. Tingnan. Sa microscope. Kita naman yung kanilang ulo. Tsaka meron silang mga balahibo na, ano. Yun. Yan yung buntot. Yun yung katawan na parang ahas, eh. Medyo yung kulay nila pa-brown at transparent, no? Kanilang katawan. Yan, nahinga-hinga pa. Napa, napakalikot nila. Ganon din dito, napakalikot nila. Napakalikot, ayan ah. Ganyan lang yung movement nila. Kaso dun sa ating, uh, microscope, syempre, uh, mabilis talaga silang kumilos. Yan. So yun guys, uh, try naman natin i-zoom out pa. Zoom natin. Uh, kung ano pang makikita natin. Try natin ng medyo, ano pa, zoom times ten natin. Try natin. Ah. Ganito yung ano, yung dulo ng kanilang ano, no, yung kanilang tail. Oh, ayun. Ano yun? Yan yung dulo ng kanilang ano. Yun yung kanilang tail. Ayan o. Ayan o, galaw-galaw ah. Yung dulo. Try natin i-zoom. Zoom in pa natin.
So yun guys, ito na yung zoom niya. Ni-zoom pa natin yun, ano. So yun yung dulo ng kanilang uh, tail. Ano? Try natin patayin yung ilaw. Patayin natin yung ilaw, ano. Kung kaya. Anong itsura. So ganito ang itsura niya, ano. Yun, oh. Yun ang itsura. Labo. Malabo. Ito yung kanyang ano, close up na to ng kanyang mukha, no? Yung ulo. Yung ulo ng ating uh, larva. Oop, magalaw lang siya, ano, pero kita. Meron pala siya yung parang ano niya, no, yung nguso niya. Yung itim na yan sa side, yun yung kanyang mga mata. At meron siya yung parang sungay. Ayan, oh. Yun. Ganito yung itsura. Mabalahibo, ito yun. Oh. Balahibo pala siya. Tsaka parang meron siyang mga ano, parang mga paa na maliliit, ano. Ayan. Yan, yun, yun yung ulo. Ayan, ah. Magkaharap sila ngayon kasi dalawa yan eh. Magkaharap sila. Ayan. Ayan yung kanilang mga mukha. Ayan. Oh. Try natin patayin ng ilaw kung anong pwede maging hitsura, no. See. Ayan. Pinatay natin yung pangatlong ilaw. Ayan guys. Ayan ang itsura niya.
Trinay ko yung pinakamaliit. Pinakamaliit dito. Parang ang itsura niya parang kaha-hatch pa lang dun sa itlog, ano. Ayan. Parang bagong hatch pa lang siya. Ito yan. Napakaliit. Compare dun sa ating nauna, no? Titingnan natin. Ayan. So, maliksi pa rin siya. So, ganito ang itsura niya. Parang bagong hatch pa lang siya. Maliit. Maliit na maliit. Super liit niyan kung sa ano actual titingnan. Ayan, no. Napakaliit niyan. Dito tayo tumingin. Ayan, napakaliit. Ayan, no. Napakaliit niyan. Napakaliit niyan. No, ganito ang itsura niya. Kahit super liit pa yan. Malaki siya tingnan dito. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan na guys. Ayan yung kanyang ulo, ano? Yung katawan. Yung kaninang malaki, para siyang ahas itsura. Eto, maliit pa siya. Ayan yung dulo ng kanyang ano. Ayan. Magalaw to. Itong bata na to, kagalaw. Likot. Ayan. So yun guys, oh. Napakalikot. Napakalikot. Ayan. Yan ang focus niya, no? Ayan. Inahabol-habol ko eh. Ayan na. Ayan na naman. So na yan. Yan na yung buong katawan niya. Napakalikot. Yan, oh, may mga ano rin siya, no? Spike din, ano? Kumbaga aking katulad din siya ng itsura ng ano natin, ano. Paano kaya pag malaki na to? Yung lamok. Try natin na pagka lamok na. Parang din siya mga langgam, no? Langgam at saka yung ating gagamba. Yung mga spike. Ayan na. Kaya siguro nangangati tayo, no? Kapag ka na, ah, nakakahawak, nakakahawak tayo ng mga ganito. Para makati sa balat. Siguro dahil natutusok tayo.
Ito yung kanyang katawan, yung maliit na yan na ating larva. Close up, no? Ito, ten times na to. Pinalaki. Nilagyan lang natin ng background na blue para makita natin ng paggalaw-galaw ng kanyang katawan. Yung loob. No, wait lang. Yan na siya. Ayan, buhay pa siya, buhay. Nagalaw-galaw pa yung loob ng kanyang katawan. Lagyan lang natin ng background na blue syempre, para makita natin. Ayan. Galaw-galaw yan. No. Ano natin, bandang ulo niya banda. Saan na yung ulo niya? Itong ulo niya. Itong ulo niya. Ayan. Yan yung ulo. Ayan, may itim. Yan na yung kanyang mata sa side. Tsaka yung bandang likuran ng kanyang ulo. Ayan. So, doon tayo sa kanyang dulo, doon sa kanyang may ano, buntot. Ayan yung buntot niya. Ayan na yung buntot niya, no. Magalaw-galaw din yung loob ng kanyang katawan eh. Ayan. Ayan guys, ano. Yun. Ayan, may mga ano pa. Ano, balahibo.
So yun guys, yun ang ating ano larva ano. Hindi lang tayo nakakita ng ano na yung pupa. Yung medyo ano na, yung papunta na sa ano, yung parang pagiging lamok na siya, no. Ang nakita lang natin dito yung uh, larva, yung kasi yung madalas na makita natin ano. Hindi natin naabutan yung pupa niya. Tapos yung parang kahatch pa lang, no, bagong pisa pa lang na larva ano, tapos yung medyo malaki. Yun guys, yun ang ating uh, konting uh, video for today. So yan guys, yun yung ulo, so yung dulo ng kanilang, yung haba na yan ano. Yung kanilang katawan, ayan, mayroong mga balabalahibo na, no, mabalahibo na. Ayan. Merong mga balabalahibo, no.